Magandang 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 umaga po mga kapatid. It's me, kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po ibubutas kami. Ito po ang aming bubutasin.
Oo.
Tara mga kapatid, samahan nyo kami magbutas. Si kapatid na dyan dyan nga pala bubutas mga kapatid. Ito.
Me.
Ang kasama natin dito ay sila kapatid na Mario. Saka si kapatid na dyan dyan. Ang tropa ay naggagawa ron sa kabila. Tapos siyempre ako mga kapatid.
Lima.
Ba yung bata? eleven years old?
Eleven, eleven, eleven.
Malaki yung kabaong nun?
Medyo.
Malapad?
eleven years? Ay malaki na kabaong noon.
Malapad ang kabaong. Lambuha lahat yung lapid.
Baka, baka iba na yan. Baka iba na.
Kailan niyo ba yung kinabit yung lapida po?
Ay, mga ilang ano din. Sige nga. Kilala ko naman damit nun. Uh, May lapida eh.
Ayos nga to.
Oh, tiles yan. Manipis yan.
Ayun. Yun.
Ay, salamat.
Salamat.
Abot, abot. Nabuo po mga kapatid. Hindi nabasag ang lapida.
Buti ka mo, semento lang ang gamit.
Mm.
Karamihan ba ng kabaong puti ano?
Oh.
Ano ba yan? Mamahali ang kabaong, mura lang.
Pangkaraniwan na yun.
Mamahalin to.
Eh.
Pangkaraniwan na yung kulay puti. Ang mura ho, yung ano, ordinary.
Malaki.
Oh, paa.
Sug ka ng konti, kapatid.
At baka tayo bagsakan. Ge. Bigat yan, mabigat. Agad.
Ito niyo yung kabaong.
Tino, kilala nyo ba?
Ano, babae po ba ito? Lalaki?
Lalaki.
Lalaki. Baka lalaki to.
Ha? Ha?
Lalaki.
Baka nakaklang ang buhok.
Ha?
Nagkarak.
Rock nga.
Tatagal na labing limang taon na.
Nagkaroon ng
Yung uh, Ang ang bungo na niyan.
sa
Tatagal ito.
Oh, kapatid.
Ayan na. Ay, ito pala. Hawakan mo yung sako.
Kutsara natin.
Na, nakabarong.
Ang mga kutsara.
Oo, oh, nakabarong.
Baro.
Nakabarong po ba yung niya? Ito nga.
Ano, anong kulay ng barong?
Para madilaw-dilaw.
Hmm, yun nga eh.
Hindi ko na iangat. <laughs> Alam na, at tanda ni Kuya.
Gi, ako na. Tid.
Ikaw na.
Oh, yeah.
Alis na po si Pogi. Ayun, umalis na.
Meron pati, guwante.
Magpepeng mo na ako sigarilyo.
Yun! Bigi, bigi!
Yeah, kaya mabigat na on.
Mamaya, bibilang kita isang kaha.
Oo, dalawang kaha na kagad.
Oo.
Tagal na nun.
Tagal na.
Ano po, aakyat na po si Kalbo. Hindi pa tayo ng pwesto ho.
Nako, mga kapatid. Pasensya na, na naubos na pala face mask ko.
Pasensyahan niyo na po si Kalbo, tao lang. Nako, magagalit, magagalit.
Ayan, ay.
Bakit napapalitan ba yan dito?
Ba?
Napapalitan ba yan? Yung patay? Mm.
Yung dati naman mga dito, apat na taon pa lang yun ako. Tapos na.
At pag dalawang taon lang, hindi pa.
Magaga.
Hindi pa naman. Titibay ng mga gawa nila. Mga ganyan.
Eh, habang nakakasipsip ng tubig yan eh.
Basta-basta,
Natibay yan, no, Jo?
Hmm.
Ba?
Habang nakakasipsip ng tubig yan, lalong nat natibay yan.
Ito, ito.
Eh, tingnan ko nga kung ano itsura.
Oo, bata pa.
Bata pa yun.
Ah, hindi.
Ang liit ng ulo.
Hindi yan ang ngipin siguro.
Hindi, natatanggal ho talaga yan.
Eh, wala.
Natatanggal naman yan.
Naglalagas ho yan.
Matanda na yan.
Ay, wala mong sako rito.
Kundi yan ang laman.
Kung hindi ito ang laman.
Kulang ang ngipin. Hindi yan ang ngipin ng ano ko.
ano yan, tinaw yung damit, pakita mo sa kanya. Lalaki yan, boss. Yan, barong. Barong yan, di ba?
Hmm, barong.
Ah,
Lalaki yan eh.
Lalaki to.
Bata rin yan.
Bata pa to.
Maliit lang ang ulo eh.
Basta pag ganyan mga itsura, pambata pa lang yan.
Ang matatanda, malalaki ulo, ang bungo.
Pati yung buto niya, maiksi pa rin. Tignan niyo yung buto niyan.
pati saba-saba.
Ayan o, yung bitis. Pambata talaga. Pakita mo yung buto.
Ba't kulang ang ngipin?
Ayan o.
Oh.
Hindi, natatanggal.
Natatanggal ng ngipin, natatanggal.
Natatanggal ho yan pagkatagalan.
Pag umabot pa nga ng ano yun, wala ka na makikita ngipin dyan eh.
Kaliliit ang kwan. Bigas.
Tanggal na lahat.
<laughs> Ilang taon na ho ba yan yan nakalibing?
Tanggal na lahat.
Five,
Eleven.
Ay, nako.
five years pa lang, pre.
Saka bata to, bata.
Kung ayan, umabot ng ano, mga eleven years na kanya matagal, ay wala na talaga ngipin yan.
Ito, tinan mo ang mga braso niya. Oh.
Ayan o.
Ano?
Pang ano yan, eleven years.
Ito, ito. Dito, ito naman dito.
Sukatin mo, kapatid.
Mas maliliit yan kaysa sa akin.
Ang buto natin na malalaki, ganyan kahaba. Matanda yun. Saka wala ibang laman eh.
Ganda ng pagkakabuhos dyan ah.
Nasapi.
Pakain.
Wala.
May ano.
Sisip-sip yan ang sisip-sip.
Pati yung laman.
Paypay. Spare ribs.
The time is two o'clock A M.
Ayan.
Pero yung kabaong, ah, iyan yun.
Ayun nga yun. eleven years old, mga ganyang katawan ng pati buto. Ang buto kasi natin talaga mahaba.
Pati nga boss ng pantalon niya.
Papatanggal na ng mga. Yan. Pambata yan, pag ano na yan, maiksi.
Ito, pambata to.
Anong tatak?
Anong tatak?
Ay, saan din naman yan? Galing purinarya din yan, ano?
Mm, pinapalit,
Mm.
Ayan.
pinano niyan po ni Naria. Sila naglalagay ng ano niyan, pantalon. Pag halimbawa, na, nabihis na anuhan na nila, nalinis na yan, sa kanila bibihisan yan.
Kamay.
Daliri.
Sa mga daliri yan. Okay na.
Okay na.
Yan, pasok na yan.
Pasok mo muna dyan.
Linisin na lang pagka ano.
So, yun po mga kapatid. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat po.